Hi everyone! So since Valentine's Day is almost near, well, next next week na siya, Lucky Beauty has a surprise for you guys. So,
Andrea Brillantes ang CEO ng Lucky Beauty. May bagong offer sa mga boys ngayong Valentine's Day. Sa kanyang Lucky Beauty products ay gumawa sila ng makeup set bouquet para sa mga kababaihan. Instead na fresh flowers ang ibibigay ng mga boys sa kanilang girlfriend or asawa, mas maganda na rin ang makeup set ng Lucky Beauty dahil matagal ito mauubos.
For me, mas sulit nang gumastos sa makeup bouquet because unlike flowers, this can last up to months or even a year. Depende sa paggamit ng girlfriend nyo.
At ang sabi pa ni Andrea, wini-wish niya dati na mabigyan siya ng ganong makeup bouquet. Pero ngayon, makapagbigay na siya ng chance sa iba na makaranas ng ganito.
Wish ko kasi talaga makatanggap dati ng makeup bouquet. Ngayon, gusto ko kayo yung bigyan ko nito. Kayo yung bibigyan ko ng chance na makapagbigay ng ganito sa loved ones nyo.
Kahit na may mga sariling models na ang kanyang Lucky Beauty, number one pa rin si Andrea na model sa kanyang beauty brand.
Ulitin mo. Huwag mo pakita.
Hindi ka naman nakita.
Girl, nakatingin ako. Kala ko ako yung video mo.
At mismong best friend ni Andrea Brillantes na si Bea Borres ay gusto na rin ipakita sa mga tao na maganda ang Lucky Beauty makeup product. At siya pa mismo ang nag-makeup kay Andrea Brillantes gamit ang Lucky Beauty product.
Perfect talaga ang Lucky Beauty for like everyday, ganon. For sweet, sweet girl. Ang ganda! Oh, di ba?
Samantala, super happy naman si Andrea na nakauwi sa kanilang bahay after sa kanilang brilliant night performance. Dala-dala ang binigay ni Kyle sa kanya na pink flowers bouquet. Talaga naman napakaganda ng mga bulaklak at ang ganda pa ng kulay. Sa naganap naman na exchange gift nina Andrea at CEO ng Brilliant Skin na si Miss Glenda ay sobrang mahal ang niregalo niya kay Andrea Brillantes. Binigyan ito ng mamahaling bag at may pa-cash pa.
Okay lang.
Uy!
Uy, kasi ang sipag naman ni Blythe. Walang halong ano, pero sobrang sipag.
At pagkatapos ng kanilang palitan ng regalo, kumain naman sila. Kasama ang ate ni Andrea na si Kyla. At nag enjoy naman sila habang nag-uusap sa kanilang masasarap na mga pagkain.